Hawak ka saglit din.
Hello guys, nandito kami sa Value Dollar.
Mabibili ka ba?
Hindi. Magbibili ako. <laughs>
May basket.
Kuha kayo ng basket. Papalo ko kay Gigi kasi siya ang magbibili.
Ano yung habon, mga sabon dito? Ayan o, mura lang pala no.
Oo, mura dito. M and M's one ninety-five.
Bakit walang sabon?
Sa dulo, sa dulo.
Yung bar, bar, bar.
就我婆婆家才发现，它一直将洗衣容易简单用。其实这个是直接溶于水的，它里面包含了洗衣、除螨和留香珠，这一颗就能洗一桶的衣服，是普通洗衣液的八倍。
Ang laki ng ano dito, Value Dollar.
洗 完的衣服挂起来，整个阳台都是香香的，既白净还好闻。家里快用完的可以。
Nasaan na yung mga kasama ko?
都是香香的，既白净还好闻。家里快用完的可以。
Kamatis. I ano mo sa tapos ihigop mo.
Ano eh, basa ko yung kamatis.
Hindi ah, eh, yung kamatis kuhain mo lang tapos i-patungo, i ano mo.
Tapos,
Ah, ah, magiging ano?
Oo, para makuha ko.
tapos ganon.
Mag-ano?
Ah, sige, sige.
Makuha para makuha yung mga ano to.
May kape ako dyan eh.
Oh?
Oo, oo.
Nescafe at kamatis?
Kamatis o kaya asukal na ano.
Na-try mo na yon?
Oo, gin-try ko isang be tanan gin ano ko di oh, kay isa ka dako nga kamatis.
Brown?
Tanan yung pati sa legs ko.
Wow!
Oo, malambot oo. Sa TikTok nag wala kang TikTok ano?
Hindi ko na ano.
Meron, anuhin mo.
<laughs> Ayun lang, kamatis at Nescafe.
Try mo. Oo, Nescafe o kaya asukal.
Oo.
Oh, honey.
Or honey.
Meron kasi gusto ko sana yung sa stick lang eh para makaano eh. Ito, kape dito, oo.
One dollar lang yung ano, oh.
Stick lang na sana na kape, wala eh.
Tetrek, tetaric.
Ito ng ano?
Di, sopas. Halo-halo.
Mm.
Ovaltine, oh. Magkano yung Ovaltine?
thirty twenty-four pa naman ito.
four ninety-five. Nescafe Gold.
就我婆婆家才发现，洗衣容易简单用。其实这个是直接溶于水的，它里面包含了洗衣、除螨和留香珠，这一颗就能洗一桶的衣服，是普通洗衣液的八倍。洗完的衣服挂起来，整个阳 台都是香 香的，既白 净还好闻。
Sa unahan, sa unahan ang roll-on. Sa unahan meron.
家里快用完的可以。我婆婆家才发现，它一直将洗衣 容 易简单用。
Ang dami mga brand na iba, oh.
其实这个是直接溶 于水的，它里面包含了洗衣、除螨和 留香珠，这一颗就能洗一桶的衣服，是普通洗衣液的八倍。
Puro mga hazelnut. May peanut butter. Masarap naman kaya yan.
洗完的 衣服挂起来，整 个阳 台都 是 香香的，既白净还好闻。
May Hershey's pa doon sa taas, oh.
家里快用完的可以。
May malaki din, oh. Biscuit.
Yan, oh, may boxes ko. Masarap ba to? fifty-five yung hazelnut. Yung mga drinks, one dollar to.
Anong sabon na ba?
Bareta, wala. Yung parang pang ano. Dab.
Ano ba yan?
Excuse me, don't have dab.
twenty-five cent.
Dab, dab.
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 Bumili lang kami ng iinumin. Kasi uhaw na. Ubos ko yung lahat, isang langgaan.
Wait lang.
Ano ba talaga? Ang bigat. <laughs> Yan oh, maraming items guys. seventy cent, fifty cent. Yung mga chocolates oh. Ang dami niyang binili. <laughs> Be, ang dami niyan, be.
Kaya nga, ilagay ko kasi sa box.
Oh, sige.
twenty na to. Dito na lang ako.
three for ten.
Hmm, dito na lang, fifteen.
Oh, magma, ang bigat.
Okay, wait, wait. Okay. Okay. Tama na to. Hindi na kasya yung box ko. Okay, imoy. Ayan.
Magbibideo lang ako ng mga ano. Sneakers, oh. Mura lang. Ang dami ng Toblerone.
Ilagay sa box. Ay, didn't
Eh, di ba lan?
Ang sarap. Uhaw na ako eh.
Ano yan, oh? Perfume?
Mm. Mga ano yan, imitation. Mm. Soft drinks. One dollar. Ang dami niyang pinamili, guys.
Kain tayo dun sa may park. Dito, kakainin natin. Kulang lang sa kanin ulit eh.
Kasya pa yan?
Dito sa Roti Prata House, the best roti prata.
Saan?
Hintay namin ang aming order, guys.
Eh, dito, ay baka doon pinapato.
At baka doon sa inalisan natin.
Kain na kami ng tiyan ulit. Hindi
Mga dami mga bata, mga bata. Ang haba din nilakad.
Ha?
Ang haba rin nilakad natin.
Oo nga. Bakit pa ako?
Camping. Camping. May camping tayo.
Saan tayo pupunta?
Na nga, dumaan na kami ng tulay. <laughs> Hinihingal ako dito, guys. <laughs> Ang layo ng lakarin. Ito yung views. Tanga kami doon. Ayan. Ito daw yung ano, Bishan Park. So, lakad-lakad na kami, guys. Yan. Nakakuha na sila ng pwesto agad. Ha. Ito. Nakakuha na agad sila ng pwesto. Dito na tayo. Diyan na kayo.
Ay, Diyos ko ah. Oo, ano ka na, mag-glide ka dun, oh.
<laughs>
Ah.
Ay, doon tayo may, may, may pungko ano?
Tayo doon, no? Kakain tayo.
Ah, tara, tara, tara.
Oh, lipat daw kami.
Doon tayo kakain.
Lipat daw. Lipat daw kami, guys.
Saan?
<laughs>
Yung may table?
Saan?
Tapos doon tayo kakain.
Ano yan? May nag-text sa akin. So, eto na nga yung ano, Bishan Park. Lumipat kami ng table kasi may mas maganda doon. Sa bandang harapan ng playground ng mga bata. May mga malalaki din ditong bato. At mayroong, anong tawag doon?
Hello.
Yung parang maliit na pond. Fish pond. So, ayan guys. Ito yung aming simpleng ganap this Sunday. Get together with their friends. Until afternoon. <laughs> Until night. Hapunan, tanghalian, <laughs> almusal. Yan, yan, yan. Yan, nakakuha na kami ng pwesto maganda. Ha, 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 ha. Ito na, this is it.
Yan ang tubig, le.
This is it.
Ari, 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 lubog di.
This is it.
<laughs> Grabe lakad eh. <laughs> Sulit na off day.
May nato ko dito. Ala, <laughs> nasa ilalim nito. <laughs> Ala. Ala, uy, nandito nga siya. Sa ilalim ng inuupuan kong ano, puno. Oh. <laughs> Baka may kobra dito.
Ang ganda talaga.
Sana makakita sa dahon na laya. Akong amigo na tinga, dili na siya mahimutang. Nagsakit iyang dughan, kay dugay na daw siyang wala ka.
Ang lalim naman ng ano.
Dako iyang isiyabot sa dalunggan. Rapapam-pam-pam, rapapapapam-pam.
Pasan tayo? Ha?
Lamig natural gikan sa kinaiyahan. Ingon si Rapisis, di na tinuod ang tinuod na usapan nakabungkod lingi-lingi sa wala lingi-lingi sa tuo.
Ang talim ng ano?
Abante lang gamay ug ipadayon ang tulo. Rapapam-pam-pam, rapapapapam-pam.
Yung tao?
Dako iyang isiyabot sa dalunggan. Rapapam-pam-pam, rapapapapam-pam. Lamig natural gikan sa kinaiyahan. Yeah.